Pagkagaling ko nga ng Bicol, kinabukasan nga wala talaga akong ginawa maghapon kundi humiga at matulog, magpahinga. Kasi parang dun ko talaga naramdaman yung pagod ng buong katawan ko. Si Marinel nga, chinat ko, hindi rin din nga siya nakapasok. Kasi alanganin na rin talaga dahil nga umaga na rin kami nakarating. Then kinagabihan nga dito na nga kami natulog kay Gerald kasi wala nga siyang kasama dito. Nung gabi nga na papunta nga kami dito nila Geraldine, tsaka nung mga bata, nakagat nga ako ng pusa. Yung pusa nga na nakakagat nga sa akin, ligaw lang siya dun sa lugar nga namin. Bulag kasi siya kaya naawa nga si Geraldine, pakakainin nga sana niya sa bahay. Itinabi nga muna niya dun sa may bakuran nga namin kasi nga baka masagasaan. Nung gabi nga napapunta nga kami kay Gerald at palabas nga ako ng bahay. Kasunuran ko nga si Bella, yung aso nga namin, at napakapit nga yung pusa sa binti ko. Parang nagulat kasi yung pusa nung naramdaman nga niya si Bella. Pinagkakagat nga ako tapos puro kalmot din. Yung una ko nga ginawa, hinugasan ko nga siya ng maigi din, pinadugo ko nga siya. Sa may pinagkagatan, madami ngang dugo yung lumabas. Hindi ko na rin talaga pinatagal, kinaumagahan nga, pumunta nga ako dito sa center para nga magpaturok naman ng anti-tetano. Yung tetanus toxoid ko nga na na-take pa ng katawan ko. Sobrang tagal na nga nung ipinagbubuntis ko pa nga si Geraldine noon. Sabi nga sa akin noon, 10 years yung validity ng anti-tetano sa katawan. After 23 years nga, ngayon lang ulit ako nag-take ng ganito sa katawan ko. Nanibago nga ako kasi sobrang sakit. Pagkatapos nga namin dun sa center, umuwi na nga kami ni Geraldine sa bahay. Si Gerald naman, maaga yung uwian nila kasi pinauwi yung mga estudyante dahil nga sa sobrang init. Then pagdating nga namin sa bahay, nagpahinga lang din kami ng mga 2 oras. Alas 2 naman, lumabas naman kami kasi pupunta naman kami sa Animal Bite para nga magpaturok ng anti-rabies. Dito lang nga to sa may tabi ng munisipyo. Pagpasok ko nga, meron ding mga ilang pasyente. Sabi ko nga kay Geraldine, kung sa RITM kami nagpunta, sigurado napakahaba nga ng pila doon. Nung pinakita ko nga yung kagat ko dun sa binti ko, nagulat nga yung mga staff. Kasi nga sobrang dami at hindi lang daw anti-rabies yung ituturok sa akin. Meron nga silang gamot na ituturok dun sa mga kalmot at saka sa kinagatan. So, nag-skin test nga muna sila sa akin bago nga nila tinurok. Nagbayad nga ako dito ng 2,000 and bukod pa nga dun sa anti-rabies. First time ko rin talaga nakagat ng hayop kaya wala talaga akong idea kung saan ba itinuturok yung gamot. Nagulat nga ako kasi nga ang dami kong mga kalmot at yung mga kagat, doon talaga tinusok lahat yung gamot. So yun nga, natadtad talaga yung balat ko ng karayom. Pagkatapos naman noon, pumunta naman kami dito sa may palengke ng Alabang. Si Gerald nga, alalang-alala nga sa akin, panay paalala na magpaturok na nga daw ako. Sabi ko nga sa kanya, huwag na nga siya mag-alala kasi nga nagpaturok na ako. Then after nga nun, pinicturan ko nga yung paa ko. Nagulat nga siya nung nakita nga niya yung picture na sinend ko sa kanya. Kinagabihan nga, nilagnat nga ako kasi nga yung turok sa akin ng anti-tetano talagang napakasakit. Nanibago nga ako at ang dami ngang gamot na mga itinurok nga sa akin plus yung anti-rabies nga. Puro sa braso ko nga yun mga itinurok, bukod pa nga yung mga kagat at kalmot sa binti ko. So yun na guys, hanggang dito na lang po muna yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!